Hello guys, welcome to another video. Walking na naman kami. Andito kami sa Provestenen, Denmark. Malapit lang yung ano dito, Copenhagen. So, titingnan namin. Makapag-walking-walking na naman. May malapit na beach eh. Silip-silip muna. <laughs> Shoutout nga pala sa misis ko, tsaka sa anak ko. Hello Arvin. Shoutout nga pala, paring Joe, ayan, kumpare ko yan na madalas mag-react sa mga video ko. Pati biyenan ko kay mama, kay papa. Tsaka syempre, Torrecampo Brothers. Hello sa inyo dyan mga kapatid ko. Ah, saya talaga yung mga ka-walking ko. Shoutout Yor! Si Mayor Andaya eh, nagbike. <laughs> Dalawa kasi sana yung bisikleta namin eh, kasi yung isa, flat. Ayun, nauna na si Mayor. <laughs> Nakabike eh. Shoutout kay RJ, July 9. Birthday niya, happy birthday. Pati sa mama ko, hello ma, advance happy birthday. July 12. Oh, bisikleta oh. Eh, basura na oh, iniwan. Ha?
Parang iniwan ng...
Ayan. Ang ganda na naman ng kapaligiran dito. Puno, Bermuda grass. Ang ganda ng bicycle lane dito. Ito, sa mga bisikleta, ito. Yung lakaran ng tao. Sa Pinas, basta na lang ano eh, yung highway, linagyan ng bicycle lane. <laughs> Okay, saan kaya si Mayor dito? Badens. Ah, okay, yun oh, may tulay doon oh.
Har en alarm på den er sådan noget 80 decibel. Hvis du har virkelig sådan noget alarm, som skal vågne og skal skære igennem alle slags lyde, ikke?
Ah, maraming nagbabike doon oh.
Jo, så er det 80 decibel. Eller 80.
Kapag may bike dito, ano, malayo mararating mo, no? Nakapunta ka dito? Hindi, ah, doon ka? Doon ako, sa kabila. Diretso ka.
Wala na.
Okay. Nice. Ah, papasok.
Ano ba yun?
Ayun, kabayan. Anong barko mo, kabayan?
Wala ba? Ah, ano, MB Busabos.
<laughs> Yan, oh. Si Mayor, oh, nakabike, oh, dayo. <laughs> Yan, oh. Ah. May nagpo-push up pa dun. <laughs> Yan na, oh. Beach na. Oh, may bilihan ng wine, beer. <laughs> Ice cream, oh. Ayan, oh. Ah, okay. Dito may tindahan. Ayan. Ice cream. Ah, yun. Okay. Ito na yung beach. Welcome to beach. Ayan. Yun, oh. Lamig na nga. Yun, oh. Uy, lamig. Lamig pa rin. Mga bata. Restaurant. Sa. Okay. Ah, okay. Yun, oh. Start recording. Ha? Ano ibon yun? Yan. Hindi nakikita. Bago dumating mag-arrival eh. Mga yan. Ano? Saan tayo tambay? Sa gano'n, eh. Ano dito eh? Kaso ano? Ha? Ah. Ah. Photograph na. Saka prenup. Another gala na naman. Another memories, di ba? Ayun, kita yung ano, kita ito. Ano, Ano eh, yun lang, oh. Wala. Isa yung puwet.
Ay, ikot-ikot na eh.
Ah. Wala na. Saan tayo? Dito na lang. So, doon sa medyo may bato-bato, yung hindi masyado mabuhangin, no? Dito na lang kami mag-relax, relax. Chill, chill lang. Yan, oh. Sarap ng temperature dito. Sakto lang. Medyo malamig pa rin yung hangin pero maaraw eh.
Dito tayo tumatawid, di ba? Pag
Ah, oo, pa ganun. Papunta doon. Papunta sa Aalborg, gaganon tayo. Siyempre, nagdala ako ng chicha. Ah.
yun. Sa akin, ubos na eh.
Kain natin yan. Ha?
<laughs> Ubos na yung sa akin eh.
Oh. Ah. Relax, relax.
Kaya,
Ito, may bago ng ADV, oh. Makakuha na ito ng ano, ADV 160.
ang plano ATR eh, pero
Ah. Matagal yung release.
eh di ADB 160 na lang. Okay din yung pamatagalan din.
Ito, ang ganito. Dami nagbabike dito.
Bike jogging.
Sinusulit nila yung summer.
Pagsapit ng November, wala na.
Oo, malamig na.
Hindi na makakalabas sila. Dito yun eh. Copenhagen yung ano yun eh. Sa Aalborg kasi nung kakapal pa ng snow.
Kahit March eh, yung pagsampa ko, mahangin pa eh. Malamig. Pagsampa ko nga, ano-ano pa <laughs> yung ilong ko eh. Alam mo, dumudugo, di ba?
No. Sa akin din eh.
<laughs> Pero kahit sa kamote, ganun din eh.
Dumugo eh. Konti. Pala eh. Balot na balot.
Siguro kung mainit dito, baka mga naka, ano yan, no?
Oo.
Nagja-jogging mga naka-picnic.
<laughs>
Mahirap mag-ganyan eh. Yan, nag-ice skating naman.
Han var verdens nummer 4 rundt om
Time check, 8 PM na. Ano pa rin, maliwanag pa rin eh. Parang mga alas 5 pa lang eh.
Pero malamig na.
Yan. Lumalamig na. Palubog na yung araw. Kanina galing kaming Koge eh. Ito yung barko. Dito kami dumaan. Yan. Kanina lang nakikita ko lang tong ano eh. Beach na to eh. Ngayon nandito na kami. Dito ko sa kanan ko. Ayan. Ito ba yung airport? May mga nakikita ang aeroplano eh.
Oo, dito pa ganun.
Pabalik na kami sa barko. Sarap yung magiging ganito eh. Kahit ilang oras ka lang na ano, turista. <laughs> Yung anak ni Miriam Defensor, di ba? Suicide siya. Parang, oo, hindi yata.
Nag-suicide ba yun? Meron ba ito?
Sabi, parang sa Maynila, sa Dolomite. Kaya ang daming ano dun eh. Ano yung mga masyang-masyang sa panahon eh. Pero may tambayan, kwentuhan pangarap, dito sa diba? Ayun yung mga ano, masarap kwentuhan. Ba nasa nature ka, no? Diba? Oo. Gandang area to. Swimming, swimming. Tapos, dun, oh. May nag-iihaw-ihaw dun. Yan, oh. Latag-latag lang kayo dito. Picnic. Yun, oh. Barbecue sila, oh. Sarap niyan, ah. Copenhagen, unlock. Yes.
Yes.
Okay, pabalik na kami sa barko. Another success na walking na naman. Good weather. Ayos. Ang dinala namin na papasyalan na puerto yung loading port namin sa Aalborg kasi saglit lang yung loading dun eh.
Mabilisan.
Oo, tsaka malayo, malayo no?
Oo.
Kumbaga sa loob ng puerto malawak eh.
Magbabike ka pa.
Oo, malayo lalakarin.
Eh, wala yung bike namin eh.
Sayang eh. Okay guys, see you next time. Peace.